Hi guys! So ngayon maghahanap ako ng babaeng papakiligin sa world chat. Tara, samahan niyo ako. Let's go!
Ako, malay mo ikaw lang di naman ang siyang ginugusto. Kaya sabihin mo na kung ililihim mo pa, baka maguluhan.
Hi ate. Ano nga pangalan mo?
Rowilyn.
Ah, Rowilyn ng buhay ko.
Lo?
Yan ka na naman. Yang mga tinginan mo na yan, alam ko yan.
Ano ko? Nagbibinideta na lang ako. Ate,
Ano?
ano love language mo?
Yung ano, paghawak ng buhok.
Ah, ako kasi physical touch eh.
Ah,
Alam mo kung bakit?
Bakit?
Kasi gusto ko mahawakan mo ako.
Oo nga, yun.
Hindi ko na maintindihan. Alam ko namang di ko to dapat maramdaman.
Teka ate, hindi ko pa pala napapakilala sarili ko, no?
Bakit? Di pa.
By the way, Venom nga pala. Future boyfriend mo.
Lo?
Teka ate, matanong ko lang.
Ano?
Marunong ka ba lumangoy?
Ha?
Marunong ka ba lumangoy?
Hindi. Bakit?
Ah, panahon na ata para matuto ako lumangoy. Nalulunod na kasi ako sa ganda mo.
Nakakaba, nakakaaliw, nakakakilig,
Eto, seryoso na. Seryosong tanong. Ate, bola ka ba?
Oh. Bakit?
Ayoko kasing ibigay ka sa iba hanggat di kita natitira.
Huwag ka nang sumama, sinisigurado kong ika'y
Ano? Manyak ang putik.
Tita, itabi mo na. Sa anak mo ay ako na bahala mag-alaga, ah. Kung pagod ka na.